Malupit na ating warrior. Warrior of the sea. You know. Ano? Ha? Baka maalay ko yan. Baka maalay ko. Hindi ko na ano. Ganun nga kanina sa akin, dyan nga, isa lang.
Ganyan na. Huwag mong isasagad, ganyan lang.
Mga 20 minutes and 4 hours na kami nandito. <laughs> Excuse sa wala pa. Scam, scam si Jack. Binibili lang ata ni Jack yung mga <laughs> wow. Ano, layo oh. Si Helmet Man. Ayun yung inalay mo sa ano eh, sa dagat eh.
Laki nung sinabitan ko kanina, tumalon din siya.
Walang makakapigil kahit bagyo. Nakabakasyon yata yung isda.
Eh, lagi na lang tayong ano, zero ah.
Sa ano.
Ang gaan nito.
<laughs> Eh, syempre na ano ka na ron eh.
Kaysa dyan.
Parang basic-basic na lang sa iyan.
Oo, ang gaan no. Parang laruan lang. Oh, ikaw na magagis ito. Papahinga muna ako.
2,000 years later.
Dali. Pumapalag.
Jig? Nasa jig eh. Ano ba yan?
Pareho ng iyo.
Parang nasa ating jig.
Oh, laki.
Anong isda yan, boss?
Diba? Baka China made yan.
Ah, akalain mo. Tingnan mo naman, oh, dalawa Pareho kami ng jig, oh.
Yung sa ano, sa
20 grams.
Pati buntot eh, dali eh.
Walang wala talaga eh.
Wala.
Oh, nabigyan ka pag-asa.
Bigyan ako ng pag-asa, makakahuli rin ako.
<laughs>
Yan yata yung kanina nakawala sa'yo eh. Bumalik lang.
Malaki, malaki, no? Parang bangus, no?
Ganyan yung pitpit pag dilaw, mataba.
Pati buntot, eh.
Walang kawala talaga eh.
Kaya palang hirap hilahin, kaya nakabalagbag, eh.
Hindi niya naman kumakain yan eh.
Oo.
Ha?
Balon.
Ah, di kumakain
<laughs>
Na, game na, game na.
yan eh.
Tira na ulit.
Sabi niya, pag makahuli ako, punta ka rito.
Nabuhayan ako ng pag-asa.
<laughs> Celtics o si Celtics.